Magandang magandang araw, mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay Poblacion 1, Marilao, Bulacan. Ako sa makapanayam po natin ngayon ang napakagandang kapitana, mabait at nagmamalasakit, naglilingkod, nagsiserbisyo sa Barangay Poblacion 1, Marilao, Bulacan na si Ginagalang Punong Barangay o Kapitana Maria Hasmin Marcelo Mendoza. Kapitana, kumusta na po kayo?
Okay naman po.
Oh.
Masaganang araw po sa lahat.
Okay. Kapitana, may tanong ko lang po, kumusta na po ba sa ngayon ang ating Barangay Poblacion 1?
Sa ngayon naman po, okay naman po yung barangay po natin. So, lahat naman po ng adjustment, mga konting problema po, ay hinahanapan po natin ng solusyon para po kahit po papaano, eh, pag may napasyal po dito sa barangay po natin, eh, maganda naman po ang pagtignan, kung itsura ng barangay po natin.
Kapitana, may tanong ko lang po, kumusta na po ba ang kapayapaan at katahimikan dito sa ating nasasakupan sa ngayon?
Sa ngayon naman po, ang peace and order po natin sa pangunguna po ni Kagawad Edward Raymundo ay nagagawa naman po nila ang kanilang tungkulin kapag ka po biglang may nangailangan ng responde, ay natatawagan po naman natin agad sila katuwang po ng ating hepe.
Alright. Pero ano pong mga batas na pinapatupad niyo po dito o inaada para manatili po ang katahimikan at kapayapaan sa ating nasasakupan?
Sa ngayon po kasi alam naman po natin yung sa videoke, yung hanggang 10 PM lang, ini-implement naman po natin yan. So gagawa po tayo ng ordinansa regarding po dyan. At ang duty po ng barangay tanod po natin sa ngayon is pinapaikutan po natin yung buong area. Tapos pinare-report ko po sa kanila kung may makita man po silang kakaiba at di kanais-nais. At kung sakali naman po may mga reports po na dumating po sa akin regarding sa tindahan na late na, nakabukas pa. So ako po mismo personal po na kumakausap po dun sa may-ari ng tindahan na hangga't maaari is hanggang ganitong oras na lang muna sila magbukas kasi sa ngayon po kasi ayaw, hangga't maaari ayoko po ng 2 AM may bukas pang tindahan eh, no? So wala naman po tayo dito 24/7 na tindahan po eh, no? Kasi po syempre po kapag ka po the more na nagpainom tayo, baka the more na mag-cause ng gulo. So hangga't maaari, nililimitahan namin ang tindahan na hanggang ganitong oras lang eh bukas.
Alright. Pero Kapitana, dito po tayo regarding sa ating environment naman po, sa kalinisan. Dahil sa pag-ikot po namin ay napakalinis ang Barangay Poblacion 1.
Sa ngayon po kasi pinapatupad po namin ang Kalinisan Day every Saturday. So, sabi ko po sa kanila dahil maliit lang naman po yung portion ng barangay po natin, eh, gawin na nating pangkahalatan ng walisan. Hindi na yung by street. Kasi sabi ko nga, kapag ka gusto naman natin yung ginagawa natin, magagawa naman po natin ito ng maayos. At saka may mga Staff naman po tayo, mga ilang mga kabarangay ang sumusuporta po sa programa po na binabaging naman po ni BBM. So sabi ko, mas okay na po na every Saturday gano'n na po yung ginagawa namin.
Alright, okay. Pero may tanong ko lang, Kapitana, regarding po sa ilang buwan nating pagsiservisyo bilang ina ng ating barangay o bilang chairwoman po, ano po ang ating mga naipundar ng accomplishment sa ngayon?
Sa ngayon po, nung bago po tayong upo bilang kapitan, ano, pinaayos po natin yung barangay outpost po namin sa may harap po ng Barangay Nagbalon.
Opo. Opo.
Sa tulong din po ng mahal natin punong bayan, Mayor Henry R. Lutao, ay napaayos po natin yon. Kasi po ako po, ang katwiran ko po kasi parang pangalawang bahay na po ng mga tanod po natin yung headquarters eh.
Tama, opo.
So, kaya po ginawa po natin ng paraan na mapaayos po natin. Sa awa po ng Diyos ngayon, maganda naman po at pinrovide na din po natin yung mga kagamitan po na pangangailangan din po, magagamit din po ng katanoran natin. Tapos po, ang sumunod po na napaayos po natin, ito po mismong barangay hall po natin, pinapinturahan lang po natin ito. Tapos po bumili po tayo ng mga ilang mga gamit na magagamit po sa pang-araw-araw po na pamumuhay po namin dito, pagtatrabaho namin dito.
Mm.
Kasi po nag-provide na rin po tayo ng mga bagong sets ng computer.
Mm, mm.
Kasi nga po ay yung dati po kasi may mga sira na, so yung iba po hindi na po nagamit.
Opo.
So para po kahit po papaano ay makagawa po tayo ng magandang ano po, serbisyo sa mga kabarangay po natin. So ngayon po ang tina-target po namin, ang susunod po na programa po namin is yung pagtataas po ng daan sa Zulueta Street, yung naputol po.
Mm.
So ngayon po, week na to, uumpisahan na po yung pagpapagawa po nun ngayon. So ang tina-target po namin na mapaayos po sa susunod na taon, sana po, ay yung San Miguel Street naman po. Kasi po tinaasan po din po kasi yung San Dico Street.
Alright. Pero kung para sa inyo, Kapitana, as unang term bilang ating barangay chairwoman, ano po ang ating karagdagan pang priority sa pag-unlad pa lalo ng Barangay Poblacion 1?
Sa ngayon po kasi, ang barangay naman po namin is wala naman po talagang mga establishments po dito eh, no?
Opo, opo, opo.
Ang gusto lamang po namin is ma-provide po yung mga services po na needs ng mga kabarangay po namin, na masuplayan po sana namin sila ng sapat na gamot na manggagaling din po sa punong bayan natin.
Mm.
Tapos po hangga't maaari kung kakayanin po ng budget na tulong po na binigay din po ng ating mayor, ay makapag-provide po tayo kahit po papaano is maganda pong, kasi po ngayon ang pinlano ko po ngayon ay 6-month feeding program eh.
Wow!
So sabi ko po, mag-uumpisa po kami ng July 25, pipilitin po namin hanggang December magawa po natin iyon kasi tayo naman po ay may mga kaibigan, may malalapitan po tayo, pipilitin po natin na ma-provide po yun.
Mm. Opo.
No?
So, nag-iisip pa po kami ng mga programa na gusto ko kasi namin programa is yung sustainable eh. Ayaw naman po namin sumabak sa isang programa na una, sagana, tapos sa mga susunod na araw, bumababa na eh, no?
Opo.
So, sabi ko, i-maintain natin. I-maintain natin kung kaya natin July 25, feeding program, 13 bata, hanggang December 30.
Wow.
Kasi ayoko naman po na ngayon, 50 bata, tapos sa mga susunod na buwan, 20 na lang kasi wala na kaming pagkukunan eh, no? So, sabi ko nga kung hanggang kaya natin 30, i-maintain natin, i-sustain natin hanggang 30, hanggang December. So, sabi ko nga gagawa natin ng paraan. Tayo po ay may mga kaibigang malalapitan at magbibigay naman po, eh, maganda pong programa.
Ayun, okay. So regarding sa programa, ayun nga po, sa regarding sa ating mga kabataan at sa pagtulong sa ating mamamayan, so ano-ano po ito, lalo po sa ating mga matatanda?
Sa matatanda po ngayon po is dahil nga po katulad nga po nung ano ko, meron nga pong pinrovide si Mayor Lutao sa akin na medicines ng senior.
Mm. Mm.
So napamigay na po natin yon. So ngayon po, kinausap ko po ang Mayor Lutao na kung saan po yun nabili. Kasi po kung kakayanin po ng budget natin is magpo-provide po tayo kahit po good for 1 month lang, mabigay po natin sa ating mga senior citizen, eh tingin ko po hindi na po yun masama.
Mm.
No?
Ayun.
So pipilitin po natin makahanap po ng kahit po mga multivitamins lang para po sa kanila.
Alright, okay. Kung nanonood po ngayon, Kapitana, ang inyong mga minamahal na mga kabarangay, ano po ang inyong panawagan at mensahe para sa kanila?
Sa mga taga Barangay Poblacion 1, ang tanging pakiusap, ang hiling ko lamang po sa inyo na sa ngayon po na ako po ngayon ang punong barangay ng ating barangay, ay makiisa po tayo sa mga programa na ibababa po ng barangay. Kasi po ito po ay isa po sa magiging daan para po makita po yung pagkakaisa po natin. Kasi po kung ako lang po ang maghahangad ng ikabubuti po ng barangay natin, tapos ang ilan sa inyo ay hindi naman po makikiisa, baliwala po yung hirap, yung effort. Kumbaga dapat po mula po sa ulo hanggang sa baba ay makiisa po sa mga programa, lalo na po kung ito po ibababa po ng punong bayan po natin.
Okay. Ano naman po ang inyong mensahe sa ating mabait na lingkod ng punong bayan, kay Mayor Henry Lutao?
Kay Mayor Henry R. Lutao, ang mensahe ko po, marami pong salamat sa walang sawang suporta niyo po sa Barangay Poblacion 1, na alam niyo po ay isa po sa pinaka maliit na pondo ng barangay, may IRA na nakukuha. So ako po ay hindi naman po ako nagkakamali, hindi na din po ako nahihiyang lumapit po sa kanya dahil tayo naman po ay hindi natatanggihan po ng Mayor Lutao. So ako po ay nagpapasalamat dahil lagi po kayo nandyan para po sa Poblacion 1.
Okay.
In the last message, Kapitana, ano po ang inyong mensahe para sa inyong masisipag na mga barangay worker? Isama niyo na po ang inyong mga kagawad dito.
Sa mga barangay staff and mga kagawad po, no, ang lagi ko po lagi sinasabi sa inyo, sumunod muna bago sumuway. So, sa ngayon po na ako po yung nakaupo ngayon bilang punong barangay, ay makiisa po muna tayo. At syempre po, ang lagi ko pong sinasabi din po sa inyo, gawin po natin yung bagay dahil gusto po natin. At hindi po natin ginagawa ang isang bagay dahil meron lang po tayong makukuhang kapalit pagkatapos nun. So, mas maganda po kasi gawin ang isang bagay kasi gusto po natin. Dahil ang Barangay Poblacion 1, sa pangunguna po ng inyong lingkod, babaguhin po natin, bagong gobyerno sa uno.
Wow, all right. Yan po ang pinakamagandang mensahe ng ating butihing lingkod punong barangay o barangay chairwoman dito po sa Barangay Poblacion 1, Marilao, Bulacan. Na ayon po kay Kapitana, respeto, pagmamahal sa bawat isa para po manatili po ang pagkakaisa sa magandang layunin sa pag-unlad ng Barangay Poblacion. Magandang araw po, mga kaparehas. Nakapanayam po natin ngayon ang mabait na lingkod punong barangay, si Kapitana Maria Hasmin Marcelo Mendoza. Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kapitana and your family. God bless us all. Mabuhay ka, Kapitana, hanggat gusto mo.
Thank you po.